不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不许！不

<todan> ang bagay pa salamatan na po ng ginoo. Wala ako mo hindi paglaong nga to kaniya nga sa mga anak. Sa kapulo, kaadlaw na kong paghigda sa maong higdaanan sa dini, bagay higdaan. Apan gisaad ko sa tubangan sa si ginoo. Ginoo, hatagi ako o panahon sa akong kinabuhi. Hatagi ako o panahon sa akong kalihokan, nga ako magmabaskogon magmabaskogon ang akong mga pangandoy sa akong kalingon ngod sa akong mga anak ginoo hindi sila makaanhi sa ako ang sitwasyon karon kaitungod tumod ang akong mga anak puro nang itabuhi sa layong mga dapit kung sila ginoo mi anhi o okay kiman apan imong nasud ang apo mga anak nga maoman ang ilang paginabuhi sa layong mga dapit noo tabangi ako nga ako makaluwas ni ini sumala sa mo tubangan Ginoo ako ikasulpi Bis bisan pa man ang kaluyo ho sa kung kagalingon Udong awa ako sa kong mga anak para ako magkikita kanila. Ano Ang sab usap-usap, sa sa nila kalayo, o kung usap na lang. tungod, amahan, sa gihatag di mong bukmakan ako, dili na ko panibaran. Apan sa akong sitwasyon, karon ikaw nang nasayad ka na ako, tungod sa akong mga anak, nga nagkalagyo ay kami. Ako ang pagtabang ni mo ka na ako, inooban sa akong anak ko, wala ako kasagdahan. Sa akong kinabuhi ino akong diluas. Sa karong ino, ako kasulti ka ni mo. Kaya wala mo ako patagi o pangisipan na hindi ako makahipalo sa akong anak. Ang akong mga anak, akong nabatsyakan sa akong kasing-kasing. Hindi -kasing. ko makinitan habang ako may buhay. amang ngarang hitnon ang akong pangayoy diha kadimo batuman kani kini ako sya pagat kumana <coughs> kay ikaw binuo ang hamhanan sa tanang gutang wala kami ara mahimo kun ikaw magtatam sa tanang anak maolang ni ang akong ika kaninyo kalipay kanisot nagsuon ka may usay o usay inahan, magtinabangay ka mo sa mga kamisod. Walay bugat na problema kung hindi may kaan kung ang kanan ka sa mo magtinabangay. Busa, ako lang ikka, pahaya so, ako, ako, ito. Pahaya ka ninyo. Sa akong ulang karoon, kapitak ko mag ko. Ang inyong amahan kung nakita ay iyan sitwasyon.

Ibalo ka ni mo. Ayaw ni mo ang iyong mga manghod. Kung kinsangan ang mga isayo, kung pinaslo ay ang usap-usap. Hila -usa. nato ipatumbabaw ang atong garbo. Kaya ang kinabuhi nato sa kalibutan, hindi madala nato ang ato sa langit. Ikaw, Uldo, kina magwagan ko, ikaw na Bilang amahan ka, Ikaw, Uldo, ang mag tanaw si mo makikisun ang kung kinsa man ang may, may pagsabot. Kung kamo usang mga manghod, kung wala kami katarungan, ang usang usang mga ayo patawad. Kay ilho ninyo si Undo, mao ang kamahan. <laughs> Urey, kun kami wala na ni papadimo bisyo tuomin ug inun pa kami sama sa andaw pagisaog na molay magbaton sa kalibutan ang tao magkalurang baihon ang kanata. Gusto maulang ang akong pangandoy sa kong mga anak. Nakamong tanan, nga di anang nabuhi sa layo mga dapit. Kumangkaya na ang inyong mga handong matuma dito sa atong lugar kaya tamatama ang At atong paginabuhi. Manghinaon na po sa Ginoo. Ang inyong banaang, ang iyang Espiritu Santo magadikta ka ninyong ay ka mong magabuhat sa iyang Kaya Kay matod pa din sa mga pulang buwan, singko, kaltay na Ang pulong sa Diyos, magatudlo sa kamatuuran o maghahatag sa ato. <coughs> Hindi na to, kalimtan ang ginoo sa matag oras sa matag adlaw gabi adlaw kita magadasal sa Kaya ay walay na kong Diyos o um, manluluwas si ginoong um, Diyos Kristo ako karon sa akong kanisod nagkasalig ako sa doktor ako nagkasalig ako sa ginoo Nga ang ginoo maoy tinuon nga doktor nga magaluwas ka na ito kay makunsa lang ang atong kwarta kung tita walay pagsalig kaniya sa maulan na kung anak ko tanan nanya ka ron na ako kanan. Nagto sa uh, uban pa na kong mga kaisuunan, nanya karon Atong butang sa atong kasing-kasing. Ay e, matod pa sa ginoo, oh. hindi kita magpadala sa salapi, kaya ang salapi, ibinin ka sa yuta. Hindi ang tanang pagkaon, makalimpyo ka na to Kung hindi, hindi ang nagkuna sa atong kasing-kasing, maoy matuod na malinis. Ha? Kung sa malang na, kotahan ta, niya na ang atong kadalo, na ang atong dinita, magkamao, magtabang sa mga kahisod, sa atong mga ison, mga atong dinita wala ka atong puro sa tabangan sa tingin. Huwag datang sa naman sa akong mga anak ka nang kanya. Huwag!